Bantayan Island. Magpapalaro ako ng bolitsi mga kabro. Libre. Ang pangalan lang nila ang itaya nila. Magbula ako ng sampung bola. Kada bola, manalo, ang manalo, tag isang daan. Yan, ililista dito nila mga kabro, yung mga pangalan nila tapos ilagay diyan, pipili sila. Yan. Umpisa na. Oh, sino una mo lista?
Ako, ako, ako. Lito, lito.
Lito.
Lito, dayon. A N C ni.
First name lang ha, para dili laba.
Oh.
Oh. First. Oh, ako na lang lista.
Ikaw lang.
Ako na lang lista, sige.
Ikaw lang lista ka, bro. Ka, bro. Oh.
Lito.
Lito. Wala bastos ako kay ama nang kusog mo.
Lito.
Bastos.
Lito Alas Bastos.
Bastos.
Lito Alas Bastos. Richie Nanga Espada. Size Espada, Richie. Sino pa? Dodong.
Sana manalo ako ka, bro.
Dodong Dose Bastos. Toto.
Lawan. Oh.
Giscopas. Giscopas, Toto.
Tukoy.
Sino pa? Pukoy. Tres Copas, Pukoy.
Serius lang iya, serius.
Babi siya, Babi. Gis Oros, Babi. Abo. Si Abo. Tala. Ah.
Ay, bawa na ikaw basta.
Kabi, binasa niya kay Bangkiro.
Bangkero. Ah, why pabor pabor ha? Are hosoy.
Nanay mag Kabayo Kupas.
Oh, why pabor?
Kabayo. Buba.
Ay, di basta sang.
Nueve Bastos. Jik. Once Oros.
Di pangwana nori ang kabay. Sa tao. Wala.
Once Oros. Jik Jik. Rio.
Wala, puro tao. Espada ko niya. Oh.
Jis Espada. Jis Espada.
Kapangga. Kapangga.
Si Kapangga. Cinco Copas. Kapangga. Jocelyn Oplas. Toy Bulan. Sing Cinco Oros. Cinco Oros. Ah. Eh, bula na, bula. Ang una nga bunuton ha, bunuton. Tag sa kagatos, tag sa kagatos. <laughs> Yes, kayo. Sige, sige, kuha tayo isa ha. Ari na, ari na.
Si Jumar, nueve Oros. Ah, congratulations. Okay. Ibalik ko na kay. Bubunot ni gapon. Kay ibalik man. Oh, habol pa, habol kay kuwang pas tao. Oh. May habol, may habol sila. Habol. Pangalan, Gamay. Si Gamay dos Oros. Si Gaga, Cuatro Copas kang Gaga. Gaga.
Kap, dali kap. Raymond.
Zero. Cuatro Espada. Zero. Raymond.
Ah, sige Copas.
City Copas. Bibing Sais Bastos. Nalin. Cinco Espada na.
Ari mo dada.
Copas, Buye. Long, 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 long. Cuatro Oros. Dos. Na numero poy. Na numero. Ilya.
Ang ninyo kay
City Bastos.
Ah, makupin kasi.
Oh, sina. Tuloy-tuloy sa pagbula. Oh. Hop. Uy, sino mini? Sino mini? Sino mini? Gagay man sini. Hop.
Ah! Hindi pa kaya. Emily!
City Bastos.
Emily na siya na yun!
Sino mini? Oh. Pag
Yes!
City Bastos, Emily. Oh. Okay, congratulations. Ah.
Ang mga way
Ah, pangatlo, pangatlo, mananalo. Oops. Oh, ito na. Pangatlong manalo.
Si Yoyoy! Si Yoyoy!
Onse Espada. Elwin, Elwin.
Wala ka, ah.
<laughs>
Walang naman, naging lang.
Yan. Ang pangatlong nabunot, Elwin Onse Espada. Yan. Oh, congratulations, Elwin. <laughs> Bunutin ang pang-apat na manalo.
Hop, nandito na. Hop. Ang pang-apat. Size oros, siling. Wow! <laughs> Si Siling, ang pang-apat na nanalo. Size oros. Yan, ito. one hundred pesos. Pang-apat na yon, pang-apat. Oh, panglima na, panglima. Panglimang manalo. Natin. Na. Panglimang manalo. Hop. Ito, ito. Oh. Virgin Mini, okay, kakahi pa oh. Cinco oras. Si Toy Bulans. Ang nanalong panglima, si Toy Bulans, cinco oras. Congratulations.
Salamat, bro.
Yan. <laughs> Ah. Ito na, pang-anim na, pang-anim. Pang-anim na manalo, bubunutin. Ano ang pang-anim? Ito na ang pang-anim. Yan, sinong mabinas? Dose Bastos. Dodong. Ah, Dodong. Mga bro, yung pang-anim na nanalo, Dose Bastos si Dodong. Yan na. Congratulations. Yan na. Ito na, pang-pito, pang-pito. Ito na ang pang-pito. Yan na. Cinco oras. Cinco oras. Toy Bulans. Ah, binas Toy Bulans, oh. Ang pang-pito, si Toy Bulans pa rin. Dalawang beses na nakabunot. Yan. Yan, congratulations. Oh. <laughs> Yan, dalawang beses na nakabunot. Pangwalo. Yan na, yan na.
Alas Banga, Alas Copas. Alas Copa. Ang pang pangwalo, si si Abo. Alas Copas. Yan na. Congratulations, congratulations. Yan. Ang pangsyam, pangsyam. Pangsyam, bubunutin. Ito na. Ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na. Cinco Copas. Congratulations, Jocelyn Plus. <laughs> Isa na lang. Yan na, last na, last. Pang sampo. Pang sampo. Sino tong pang sampo? Kahumok. Kahumok. Up. Dose Espada, Jimboy. Ang pang sampo. <laughs> Pang sampo, si Jimboy. Dose Espada. Oh, congratulations. Okay. <laughs>